Magandang araw, mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong article sa Manila Times na kung saan na uh, kawawa ang Pilipinas sa desisyong ito ng U S admin, yung Trump administration. Tungkol ito sa trade, tariff. Ito, title, Philippines, Brazil, six other nations is slapped with higher U S tariffs. Philippines faces, faces twenty percent levy, levy up from seventeen percent announced by Trump in April. Ito po yung buwis sa mga goods natin na ini-export sa U S. Papatungan tayo ng twenty percent tariff or tax. Grabe. Uh, ito ang Brazil, ang may pinakamataas na na tariff, fifty percent. Grabe. Bakit naman? Kasi nga dito, yung dating presidente ng uh, Brazil, ang pangalan niya Jair Bolsonaro, kaibigan ito ni Trump, eh nakakulong <laughs> ngayon sa Brazil at uh, mayroong kaso. So parang personal ang dating. Gustong tulungan ni Trump yung kanyang uh, personal friend, dating presidente <laughs> ng uh, Brazil, kaya pinatungan niya ng fifty percent uh, tariff ang lahat ng export ng Brazil sa U S. <laughs> Ito naman, sa Pilipinas, I don't know kung may connection ba yung nangyari kay P R R D. Uh, parang wala naman siguro. Tahimik man si Trump. Okay. So, sa Pilipinas, diretso na lang tayo sa Pilipinas, twenty percent. Malaki yan. So, ang mga analyst nagsasabi na ano, lalong mag-drive yan ng inflation o lalong makaapekto yan sa ano. Kasi uh, sa record ng uh, U S government, mayroong trade imbalance Pilipinas at saka U S. Uh, mayroong, ang trade imbalance is four point nine billion dollars ang trade imbalance. Ibig sabihin, yung ini-export natin goods papunta sa Amerika, mas marami kaysa yung ini-import natin galing sa kanila. Lugi ang U S according to to them, ano, four point nine billion ang lugi nila. Eh, so, kaya pinatungan nila ng twenty percent para makabawi sila sa kanilang lugi dahil mas marami tayong ibinibenta sa kanila kaysa yung binibili natin galing sa kanila. Abe, mayaman naman sila, tayo, napakaliit. Oh. Akala ko ba kaibigan natin ng U S? Ang dami nilang bases na ngayon sa Pilipinas, nine. Ano yung bases na yan? Nagre-renta ba? Wala, libre. Courtesy of Marcos administration, libre. Kasi kaibigan daw eh. Eh kung kaibigan, bakit mo naman? Grabe, ah, liit nating bansa. Tapos ganyan pa ang gagawin. I don't know kung... I am not anti-American ha. Uh, may mga anak, kamag-anak kami sa U S. Nagbabakasyon kami sa U S. Hindi ako ano, uh, American ideals of democracy, freedom, and everything maganda. But itong policy na ito, nakaka, ano, nakaka-dismaya kasi yun na lang. Free access sila sa mga bases nila dito. Tapos, ito pa, bago. Plano nila, ang U S government, magpatayo ng ammunitions manufacturing plant sa Subic. Bakit daw? Para forward ano sila, para kung in case na magkagera, hindi na nila problemahin na ang bala, kagamitan nila sa panggera ay manggaling pa sa U S, nandito na sa Pilipinas. Anong gera ang pinaghahandaan? Eh di yung gera sa Taiwan. Pagdating ng panahon na i-invade ng mainland China ang Taiwan, magkagera, nasa Pilipinas na ang kanilang kagamitan. Ammunitions factory. So, sabi naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro, open daw siya sa mga ganong suggestion. So, anong epekto nun sa atin? Siguro, uh, dagdag trabahante. Kasi mag-employ sila ng Pilipino na laborers. So, employer, yun, yun ang benefits. But ang kapalit nun, yung risk. Pag nagkagera, anong gagawin ng kalaban? Example, China. Eh, tatamaan niya yung ano na yun. Tatamaan niya yung manufacturing plant na yun. So, damay tayo. In the same manner na yung mga missiles ng U S na nandito na nakaposisyon somewhere in Luzon, Northern Luzon, Nakatutok na sa China. Pag nagkagera, tatamaan yun. So, damay ang Taga-Luzon. Kami sa Mindanao, uh, mayroon lang kaming isang uh, EDCA base sa Cagayan de Oro. Yun lang, madadamay din kami sa Mindanao. Anyway, uh, I don't know kung anong gagawin ng Marcos admin. Wala namang magagawa. Pwede ba tayong magpataw din ng higher taxes sa kanila? I don't know kung kayang gawin ng Marcos administration. Okay, ma maalala ko lang ha. Nung bagong upo ang Trump admin, meron ng mga bali-balita noon na yung meeting ng Pangulong Marcos at ni Trump, ina-arrange na at malapit na. Ay wala na. Naka, magwa one year na ang Trump administration. Hanggang ngayon, wala pa namang naka-schedule na. No? Hindi katulad ng Biden administration. Wow, bilis. Ang dami. Uh, three or four times ata silang nag-meet sa U S. Pagdating ngayon sa Trump, wala na. Parang naitsapwera na <laughs> ang uh, B B M admin sa Trump administration. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang ating uh, sweldo sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ako sa among area, sa among gitamnan og kape. So mao na ni ang natanom namo nga kape. So daghan gyud og luag pod ni ang among area nga among gitamnan og kape. So karon naay nagtabang sa amo ang tao nga tulo ka buok. So kini lukop na ni ko lukop na ni nga among gitamnan og kape. So daghan na gid ni kay kining among natanom nga kape si five hundred ninety-five nakapunuan. So kini nagtuo mi ani kung kaluoy sa Ginoo nga makaharvest mi, nga makahuas mi ani sa kalisod. So mo na ni siya. So nindot kaayo nga seedling. Makita gyud nato nga mo na ni ang among area. So mao pod ni ang makita nga among lakatan. Mao ni ang una namong tanom nga lakatan nga two hundred forty. Lakatan mo ni siya padulong sa Ilaya. Maayong hapon diya.
Tanom mig kape.
Tanom og kape.
Okay. Aron mabuhi atong mga pamilya, makapaeskwela ta.
So mao na ni sila ang nagtabang sa amoa
Tabang ta ni kay aron.
sa among pagpananom og kape. So salamat kaayo sa Ginoo og sa nagatan-aw sa video sa YouTube sa padayon nga pagsuporta sa amoa sa pagpananom ug uban pa nga magamit namo. Hinaot nga tagaan mo og maayong panglawas ug mapadayon kini nga tabang aron kami makahawas sa kalisod. Salamat and God bless.